Si Jesus ng Nazareth, 1977, ay naging isang landmark na gawa salamat sa pagganap ni Robert Powell, ang aktor na nagbigay buhay sa papel ni Jesus. Kinilala bilang isa sa mga pinaka-iconic na interpreter ni Kristo, binago ni Powell ang kanyang karanasan sa papel na ito sa isang bagay na higit pa sa pag-arte na naging watershed sa kanyang personal at espiritual na buhay. Bago gawin ang hamon, kilala si Powell para sa mga sopistikado at karismatic na tungkulin sa mga produksyon sa telebisyon sa Britanya. Ang kanyang talento ay hindi maikakaila, ngunit ang paglalaro kay Jesus ay mangangailangan ng higit pa sa dramatikong kasanayan. Ito ay isang proseso na nangangailangan ng mahigpit na paghahanda, pisikal na sakripisyo at malalim na espiritual na pagtatanong. Ang paglalakbay ay nagsimula sa isang kumpletong paglubog sa larawan ni Kristo, isang bagay na hindi kailanman na-explore ni Powell ng malalim. Inihayag niya na bago ang proyektong ito, ang kanyang kaalaman tungkol kay Jesus ay limitado sa mga kwento sa Sunday school. Simple at hindi kumpleto, ito ay hindi sapat para sa antas ng pagiging tunay na nais niyang makamit. Determinado, binasa ni Powell ang buong Bibliya, hindi lamang bilang isang teksto kundi bilang isang malalim na pagsisiyasat. Nag-aral din siya ng makasaysayang at teolohikong mga kasulatan na nagsisikap na maunawaan si Jesus bilang isang tao at bilang anak ng Diyos. Nais ni Powell na maunawaan kung paano hinamon ni Kristo ang pampulitika at panlipunang mga pamantayan sa kanyang panahon, isang bagay na mahalaga sa paghahatid ng kanyang kakanyahan sa screen. Ang isang aktor ay kailangang maging layunin kapag gumaganap ng isang papel, paliwanag ni Powell. Gayunpaman, pagkaraan ng ilang buwang paglubog sa buhay at mga turo ni Kristo, natanto niya na imposibleng hindi maniwala sa kanya. Ang pagbabagong ito ay nagsimulang magpakita mismo sa panahon ng paggawa ng pelikula sa disyerto ng Tunisia at Morocco, kung saan pinilit ng malupit na mga kondisyon ang mga aktor na kumonekta ng malalim sa kanilang mga tungkulin. Si Powell, lalo na, ay nagsimulang madama ang mensahe ni Jesus sa paraang higit pa sa pagkilos. Sa pamamagitan ng pagkakatawang tao kay Jesus, naranasan ni Powell ang emosyonal at espiritual na bigat ng karakter.
Inilarawan niya ang Sermon sa Bundok bilang isa sa mga pinakanakakaantig na sandali ng kanyang karera. Napapaligiran ng daan-daang ekstra sa ilalim ng pagsikat ng araw, dinaig si Powell ng isang alon ng emosyon na nagpaluha sa kanya ng kusang habang nagre-record. "Napakasimple ng mga salita ni Kristo at sa parehong oras, napakalalim," pagmuni-muni niya. Nadama niya na ang kahulugan ng mga salitang ito ay lumampas sa tagpuan, direktang kumukonekta sa kanyang kaluluwa. Gayunpaman, ang emosyonal na intensity ay dumating sa isang gastos. Napagtanto ni Powell na siya ay binago hindi lamang bilang isang artista, ngunit bilang isang tao. Ang pag-uugnay sa mga turo ni Jesus ay nagsimulang hubugin ang kanyang sariling pananaw sa pananampalataya, isang karanasang hindi niya inaasahan. Ang paglalakbay ay umabot sa tuktok nito sa panahon ng mga eksena sa pagpapako sa krus, na kumakatawan sa isang matinding pisikal at emosyonal na pagsubok para sa aktor. Ang krus na dinala ni Powell ay hindi isang magaan na palamuti, ngunit isang piraso ng solidong kahoy na idinisenyo upang gayahin ang tunay na bigat na sana ay pasanin ni Jesus. Inamin ni Powell na ang karanasan ay hindi lamang pisikal, kundi simboliko din. "Ang pagpasan ng krus ay nagbigay sa akin ng ideya ng hindi kapani-paniwalang bigat na dapat pinasan ni Kristo," sabi niya. Ang eksena ay mas mahirap nang sa isa sa mga pagkuha, ang mga lubid na humahawak sa krus ay nagsimulang madulas na inilagay sa panganib ang buhay ni Powell. Ang pagpapako sa krus ay kinunan sa ilalim ng kulay abo, mabagyong kalangitan na sumasalamin sa malungkot na tono ng okasyon. Sa kabila ng pagharap sa pisikal na sakit, gutom at pagkahapo, nagpatuloy si Powell na hinimok ng malalim na pakiramdam ng responsibilidad na gawin ang katarungan sa tungkulin. Inilarawan niya ang karanasan bilang isa sa pinakamahirap sa kanyang buhay, hindi lamang bilang isang artista kundi bilang isang tao. Hindi lang pag-arte, ito ay isang pagsubok ng pagtitiis at pananampalataya. Sa pagtatapos ng paggawa ng pelikula, si Powell ay pagod, parehong pisikal at emosyonal, ngunit malalim din ang pagbabago. Nakakita siya ng layunin na lampas sa propesyonal na saklaw.
Ang pagpapako sa krus ay isang sandali ng malalim na koneksyon sa kwento ni Kristo, pagmuni-muni niya. Ang salaysay ni Jesus ng sakripisyo, sakit at pagtubos ay umalingawngaw ng malalim sa kanyang kalooban na nagmarka sa kanya magpakailanman. Ang kaugnayang ito kay Kristo ay hindi natapos sa paggawa ng pelikula. Patuloy na sinaliksik ni Powell ang mga tanong ng pananampalataya, kahulugan at layunin sa kanyang personal na buhay. Ang karanasan ng paglalaro kay Jesus ay nagpabago sa kanya upang maging isang taong mas mapag-isip-isip, isang taong naghangad na maunawaan ng mas malalim ang mga turong isinama niya. Inihayag niya na ang paglalaro kay Jesus ay hindi lamang isang papel, ngunit isang paglalakbay ng pagtuklas sa sarili at pananampalataya. Binigyang diin ni Powell na ang duality ni Jesus bilang tao at banal ay sentro sa kanyang interpretasyon. Nabuhay siya tulad natin, nagdusa tulad natin, ngunit nagpakita rin ng banal na koneksyon na higit sa pang-unawa ng tao. Ang duality na ito ay isa sa mga pinakamapanghamong at kapaki-pakinabang na aspeto ng kanyang trabaho. Ang paggawa ni Jesus ng Nazareth ay hindi lamang nagtatag ng karera ni Robert Powell, ngunit nagtakda rin sa kanya sa isang hindi inaasahang espiritual na landas. Pinasok niya ang proyekto bilang isang artista at iniwan ito bilang isang taong malalim na minarkahan mensahe ni Kristo. Inamin ni Powell na bago gumanap bilang Jesus, hindi niya kailanman pinag-isipan ang relihiyon. Gayunpaman, binago ng karanasan ang kanyang pananaw. Nakita niya si Jesus bilang isang inspiradong figura na ang mga turo ay patuloy na nakakaapekto sa milyon-milyong buhay. Si Jesus ay hindi gumagawa ng kahit ano sa pamamagitan ng kalahati at inaasahan niya ang parehong mula sa kanyang mga tagasunod, sabi ni Powell nang pag-isipan ang epekto ng papel sa kanyang buhay. Naunawaan niya na ang mensahe ni Kristo ay nangangailangan ng kabuuang pangako, isang bagay na matinding naranasan niya sa paggawa ng pelikula. Ang pagganap ni Powell sa Jesus ng Nazareth ay naaalala hindi lamang sa pagiging tunay nito, kundi pati na rin sa emosyonal at espiritual na lalim na dinala niya sa papel. Hindi lang Jesus ang ginampanan niya, nabuhay siya sa karanasan ng pagiging Kristo. Ito ay humantong sa kanya sa isang mas malalim na pag-unawa sa mensahe ng pag-ibig, sakripisyo at pagtubos na nasa puso ng Kristiyanismo. Para kay Powell, ang paglalakbay ng paglalaro kay Jesus ay higit pa sa isang milestone sa karera. Ito ay isang karanasan sa pagbabago ng buhay, Hinahamon siya na tanungin ang kanyang sariling mga paniniwala at maghanap ng mas malalim na kahulugan sa kanyang pag-iral. Ang epekto ng karanasang iyon ay patuloy na nararamdaman niya at ng milyon-milyong manunood na naantig sa kanyang makapangyarihan at taus-pusong pagganap. Ang kwento ni Robert Powell sa Jesus ng Nazareth ay nagpapaalala sa atin ng pagbabagong kapangyarihan ng isang tunay na buhay na salaysay. Para kay Powell, ito ay isang paglalakbay ng sakripisyo, pananampalataya at pagtuklas sa sarili na humubog hindi lamang sa kanyang karera, kundi pati na rin sa kanyang personal na buhay. Ang paglalaro kay Jesus ay higit pa sa isang papel. Ito ay isang pagbabagong umalingawngaw sa mga kamera na umabot sa puso ng lahat ng nanonood sa kanyang hindi malilimutang pagganap. Inamin ni Robert Powell na imposibleng hindi maantig ng epekto ng mga salita ni Kristo. Sa sandaling abstract at malayo, ang mga salitang ito ay nabuhay para sa kanya. Natagpuan ni Powell ang kanyang sarili na labis na naantig sa pagiging simple at kapangyarihan ng mga mensahe ng pagmamahal, pagpapatawad at sakripisyo. Para sa kanya, ang sermon sa bundok ay lalong nakapagpabago. Ang pagbigkas ng mga salitang iyon ay parang pumasok sa isip at puso ni Jesus, deklara niya. Nagsalita siya ng may autoridad at pagmamahal na mahirap paniwalaan ang isang taong tulad niyan, naisip ni Powell. Binago din ng papel ang kanyang pananaw sa sangkatauhan. Napapaligiran ng mga tao mula sa iba't ibang kultura at background sa paggawa ng pelikula, nasaksihan ni Powell ang universal na kapangyarihan ng mensahe ni Jesus. Maging ang mga hindi kabahagi ng pananampalatayang Kristiyano ay naakit sa mga tema ng pag-asa at pagtubos na nasa kwento. Habang patuloy niyang ginalugad ang karakter ni Jesus, nagsimulang makita ni Powell ang mundo at ang kanyang sarili sa ibang paraan. Inamin niya ang pagiging mas mapagpakumbaba, introspective at mulat sa sarili niyang mga pagkukulang. Ang paglalaro kay Jesus ay nagdulot sa akin ng malalim na pagmuni-muni sa kung ano ang ibig sabihin ng mamuhay ng may layunin at habag, pag-amin niya. Ang panloob na pagbabagong naranasan ni Powell ay hindi lamang tungkol sa pananampalataya, ngunit tungkol sa paghahanap ng bagong kahulugan, ng direksyon at kahulugan sa kanyang buhay. Ang paglalaro kay Jesus ay nangangailangan ng higit pa sa mga kasanayan sa pag-arte. Nagtrabaho si Powell ng mahabang oras araw-araw, halos hindi kumakain, nakikitungo sa kombinasyon ng nerbiyos, pagkapagod at tindi ng papel.
Ang paggawa ng pelikula sa mapaghamong mga kondisyon ng North Africa, ang nakakapasong init, malamig na gabi at mga sandstorm ay sumubok sa kanyang pisikal at mental na limitasyon. Gayunpaman, tumanggi siyang hayaan ang kakulangan sa ginhawa na makagambala sa kanyang pagganap. "Minsan masyado akong nakatutok sa papel na hindi ko napansin ang mga pinsala," pag-amin ni Powell. Sa isang insidente, seryoso niyang hiniwa ang sarili habang naglalakad patungo sa isang bakal. Sa isa pa, nakalanghap siya ng insenso sa isang eksena na nagiiwan sa kanyang mga baga na nasusunog. Gayunpaman, nalampasan niya ang bawat balakid, determinadong mapanatili ang pagiging tunay ng kanyang pagganap. Sa kabila ng mga paghihirap, nakahanap si Powell ng mga sandali ng pagmuni-muni. Madalas siyang sumulat sa kanyang journal, itinatala ang kanyang mga iniisip tungkol sa papel, ang mga aral na natututuhan niya at ang mga paraan ng kanyang pagbabago. Ang mga tahimik na sandaling ito ay nakatulong sa kanya na iproseso ang kalawakan ng kanyang nararanasan. Habang papalapit ang produksyon, naisip ni Powell ang napakalaking kahulugan ng kwentong nabuhay siya sa loob ng maraming buwan. Ang buhay ni Jesus ay hindi na isang script lamang. Ito ay naging isang lente kung saan siya nagsimulang makita ang mundo. Nadama niya ang matinding epekto ng pagiging simple at kapangyarihan ng mensahe ni Kristo. "Ang ipinagtataka ko," sabi niya, ay iyon, 2,000 na taon pagkatapos ng kanyang kamatayan, napakakaunting mga tao ang aktwal na namumuhay ayon sa kanyang mga turo. Ang pag-ibig, pagpapatawad at pagpapakumbaba ay mga pangkalahatang pagpapahalaga, ngunit hindi pa rin pinapansin sa maraming bahagi ng mundo. Hindi napigilan ni Powell na gumuhit ng mga pagkakatulad sa pagitan ng mundo ng panahon ni Jesus at ng modernong panahon. Ang mga pagkakabahabahagi ng relihiyon, kaguluhan sa politika, at ang pakikibaka para sa hustisya ay naroroon noong ika-20 siglo gaya noong sinaunang Judea. "Sana hindi siya namatay ng walang kabuluhan," deklara ni Powell na may tahimik na determinasyon. At inamin din niya na dahil sa karanasan ay naging mas humble siyang tao. Si Jesus ang pinakahuling halimbawa ng pagsasakripisyo at pagiging hindi makasarili. Ang paglalaro sa kanya ay nagpaunawa sa akin ng sarili kong mga kapintasan at mga paraan upang mapabuti. Ang pagganap ni Powell ay higit pa sa isang makasaysayang representasyon. Ito ay pinagmumulan ng karunungan at inspirasyon.
Ang papel ay nagbukas ng kanyang mga mata sa mas malalalim na katotohanan sa buhay, mga katotohanang dala niya nang matagal nang tumigil ang mga kamera sa pag-ikot. Para sa kanya, ang kwento ni Jesus ay hindi lamang tungkol sa nakaraan, kundi isang panawagan sa pagkilos para sa kasalukuyan at sa hinaharap. Sa kanyang pagganap, umaasa si Powell na magbigay ng inspirasyon sa iba na mamuhay ng may higit na habag at pangunawa tulad ng itinuro ni Jesus. Nang kinunan ang mga huling eksena at naka-off ang mga kamera, naiwan si Robert Powell na may higit sa mga alaala ng isang mapaghamong papel. Binago siya ng karanasan sa mga paraang hindi niya inaasahan. Ngunit sa kabila ng personal na pagbabago, nagsimulang mag-isip si Powell. Ang kanyang interpretasyon ba kay Jesus ay nagbibigay inspirasyon sa iba na makita ang mundo sa ibang paraan? Ang pagbabalik sa normal na buhay pagkatapos maglaro ng gayong monumental na figura ay hindi isang madaling gawain. Natagpuan ni Powell ang kanyang sarili na sumasalamin sa kung paano siya hinubog ng papel, hindi lamang bilang isang artista, ngunit bilang isang tao. May tiyak na bigat sa paglalaro kay Jesus, pag-amin niya. Ito ay hindi isang bagay na madali mong bitawan. Ngunit sa tingin ko ito ay isang magandang bagay. Ito ay nagpapaalala sa akin na mamuhay ng mas sinasadya at isipin kung paano nakakaapekto ang aking mga aksyon sa iba. Para kay Powell, ang papel ay isang paglalakbay ng pagtuklas sa sarili. Nagsimula siya bilang isang aktor na may maliit na koneksyon sa pananampalataya, ngunit lumitaw na may bagong tuklas na paggalang sa buhay at mga turo ni Jesus. Hindi niya maitatanggi ang matinding epekto ng karanasan sa kanyang pananaw sa mundo. Ang papel ay nag-iwan din kay Powell ng mas malalim na pagpapahalaga sa mga sakripisyong ginawa ni Jesus. Siya ay higit pa sa isang makasaysayang figura, pagmuni-muni ni Powell. Siya ay isang tao na ibinigay ang lahat para sa kanyang misyon. Ang ganitong uri ng debosyon ay bihira at mapagpakumbabang isipin. Ang pagganap ni Powell sa Jesus ng Nazareth ay tumanggap ng kritikal na pagbubunyi na itinuturing na isa sa pinakamakapangyarihang paglalarawan ni Kristo na nakunan sa screen. Ngunit para kay Powell, ang pinakamalaking tagumpay ay hindi ang mga parangal. Ito ay ang pag-asa na ang pelikula ay maaaring magbigay ng inspirasyon sa mga tao na mamuhay ng may higit na kabaitan at pangunawa. Kung ang pelikulang ito ay nagdadala ng kahit isang tao na mas malapit sa pag-unawa sa mensahe ni Kristo, sabi ni Powell, kung gayon ang lahat ay magiging sulit.
Ang paglalakbay ni Robert Powell ay hindi lamang tungkol sa paglalaro ng isang papel. Ito ay tungkol sa paghakbang sa isang kwento na humubog sa sangkatauhan sa loob ng maraming siglo. Sa pamamagitan ng mga hamon, sakit at malalim na sandali ng koneksyon, lumitaw si Powell bilang isang nagbagong tao, isang taong nagsimulang makita ang mundo sa pamamagitan ng lente ng habag, kababaang loob at pananampalataya. At kaya, ang tanong ay nananatili, paano mo hahayaan ang kwento ni Kristo na baguhin ka?